Guys, panoorin nyo. Ganito pala ang paggawa ng ano, Mega Sardines.
Amazing!
Yan, sariwang sariwa pa yan, oh.
Yummy!
Ang galing. Kahanga-hanga yung makina nila. Yan, pinila-pila na nila, oh.
Wow!
Lilinisin na yan. Yan, ano, pinutulan ng mga ulo, oh. Malinis na. Yan, lulutuin na siguro nila yan. Yan, nakalagay na sa lata. Luto na, ibig sabihin yan. Yan, oh. Ang galing. Nilagay na nila sa lata. Mega Sardines yan, oh.
Amazing!
Ang lupit, oh. Ganyan lang palang paggawa ng ano, Mega.
Nice.
Ang galing ng Pilipinas, oh. Gawang Pilipinas yun, oh. Mga ganyan.
What?
Yan, nilagyan na ng ano, pampalasa. Nilagyan na ng ketchup. Yan, may takip na, oh. Diretso na yan sa ano. Yan. Riripak na nila yan.
Wow!
Ilalagay na sa karton.